Hindi sang-ayon si Attorney Salvador Panelo sa pag-abswelto kay dating Senadora Leila de Lima sa mga kaso nitong may kinalaman sa ilegal na droga. Sabi ni de Lima, inhustisya daw ang pagkakabilanggo niya ng halos 7 taon. Pero para kay Atty. Panelo, natakasan man ang dating senadora sa batas ng lupa pero hindi ito makakatakas sa batas ng karma. Narito ang balita ni Sara Santos.
Ako po ay salungat sa desisyon ng korte.
Kontra ang dating opisyal ng pamahalaan na si Attorney Salvador Panelo sa pag-abswelto kay dating Senadora Leila de Lima sa kanyang ikatlo at huling drug case. Sa desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court noong Lunes nitong ika-24 ng Hunyo 2024, pinagbigyan nito ang hiling na demurrer to evidence ng kampo ni de Lima. Ang demurrer to evidence ay isang petisyon na humihingi sa hukuman na i-dismiss ang isang kaso dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Sabihin man ng korte na hindi sapat ang ebidensya sa kaso laban kay de Lima, pero naniniwala si Attorney Panelo na ang mahalaga ay mayroon pa ring ebidensya laban sa kanya bilang isang akusado. Samantala, iginiit naman ni Panelo na ang pagpapahalaga ng korte sa bigat ng recantation ng mga testigo na pabor sa akusado ay salungat sa jurisprudence at desisyon ng Korte Suprema sa unreliability at inadmissibility ng recantation. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko na ilang beses nang siniraan ni de Lima si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero ni minsan ay hindi siya kinasuhan ng dating Pangulo. Ipinunto naman ni Panelo ang mga prosesong dinaanan ni de Lima bilang isang akusado.
Number one, eh hindi naman nung si Presidente Duterte na <laughs> ang naghain ng kaso sa kanya. Number two, siya po ay napasa ilalim ng tinatawag na preliminary investigation. So ang sabi ng mga panel of prosecutors, merong probable cause. O madalit sabi, dalawa pong processes ang dinaanan ng akusado. Kaya hindi niya maaaring sabihin na nagkaroon ng inhustisya. Si Presidente Duterte hindi nakialam. Hindi naman siya pumasok sa proseso.
Para kay de Lima, ang kanyang pagkakabilanggo ng halos 7 taon ay isang inhustisya. Pero para naman kay Attorney Panelo, sapat lamang ito bilang kabayaran sa mga nagawang krimen ng dating mambabatas.
Kasi si akusado, ang dating senadora, ang sabi niya, eh malaki daw na inhustisya ang nangyari sa kanya. Eh sabi ko naman sa aking statement, eh wala pong inhustisya sapagkat kung totoo man na ikaw nga'y walang kasalanan dito sa demanda sa'yo sa illegal na droga, eh yung 7 taon mong pagkakulong, eh yon ang bayad mo sa krimen na ginawa mo laban sa dating Presidente Arroyo nung ikaw ay lumabag sa order ng Korte Suprema na huwag mong pigilan ang dating Presidente Arroyo na lumipad papunta sa ibang bansa upang magpagamot sapagkat may sakit. Hininto niya, inaresto niya hanggang sa makulong. At Naabsuelto. Siya, <laughs> iyan po ang naging kasalanan niya na hindi siya naidemanda dyan. Kaya sabi ko, yung 7 taon na yon, yun ay ang bayad mo. Yun po ang tinatawag na batas ng karma. The law of karma has finally caught up with her. She may have escaped from the law of the land, but the law of karma, <laughs> eh hindi niya matatakasan.
Sa huli, sinabi naman ng dating Chief Presidential Legal Counsel na dapat nang mag-move on ang dating senadora.
Mag-move on ka na and learn from the lessons of the past. Matuto ka sa mga nangyari sa iyo nung mga nakaraang taon. Because if you do not learn from those lessons, they are bound to happen again.